Guys, hello sa ating mga subscribers, sa ating mga followers, at sa magpa-follow pa lang, salamat sa Diyos. <coughs> Meron naman tayong board na ginawa guys, oh, PO error. Pangalawang board na to na PO, may ginawa tayo kagabi, ganito din. 1.5 naman yun, ito 1 HP, yan. Ito guys, okay na to. At na-repair ko na. Testing na lang. PO guys, pag PO error, mag check nyo kaagad dito, bandang IPM kayo mag-focus. IPM, sa ating IPM module, yan. Doon kayo mag-focus guys. Madalas yan, PO. Yan. Sa mga resistor guys, IPM, capacitor, yung SMD. Yan, i-check nyo yan mga yan. Para i-check nyo maigi. Para sure ball kayo na makita nyo yung sira. Yan, sa mga ating baguhan ng mga ano no, technician no. At marami pa tayong i-upload na videos guys. At mag-tutorial na rin tayo sa ating mga baguhan. Tuturo natin. Loobin guys, loobin ng Diyos guys. Antayin natin guys na mandar. Pag ganito, pag standby ang ilaw, ibig sabihin running ang ating compressor. Yan. Antayin natin ha. Antay-antay tayo guys. Yan. Pagbalik pa, yan. Ayan guys, standby na siya oh. Ayan. Oh, standby siya. Ibig sabihin running na ating compressor. Yan. Gumagana na siya guys oh. Yan, okay na siya guys. Ang ating PO solved. Pwede nang kunin ni ano to, sir. Yan. Pwede mo na kunin sir itong board mo at okay na. Daanan mo na lang at salamat sa Diyos sa konting kaalaman at nagawa ng maayos. Okay guys. Ingat tayong lahat guys sa ating mga paggawa. Okay.
Bago ka pa sa aking channel guys, at isang like naman dyan, paki-subscribe ang aking channel at share nyo na rin guys. At kung ano pala guys, kung may mga board kayo na ganito na sira, yung wala pang sunog, binibili ko rin guys na ganitong board. Meron kayo, okay? PM nyo lang ako o tawagan nyo ako. Salamat.